Dumaan naman po sa tamang legal process ang ginawa ng camp ni Moira.
Mukhang nakatulong si Dax sa pagka-dismiss ng kaso ni Moira.
You know, that freaking witch is doing everything para mabilog niyang lahat. Pati yung batas. How the hell can she do that? Wala nang ang pera yung Moira na yan eh. Baka may tumutulong sa kanya.
Or, baka may natira pang ipon si Moira.
Ate, naniniwala pa rin ako na justice will prevail.
But I need it soon, Obeng. Attorney, we need to do everything para maiakyat ang request natin. Kailangan natin maibalik si Moira sa kulungan.
Well, then kailangan natin ng concrete evidence na magdidiin kay Moira.
Excuse me, mag-restroom lang po muna ako. Hello? Ano na naman bang kailangan mo, Moira?
Hello, Justine. May iuutos ako sa'yo.
Kung makautos ka, kala mo naman pagmamay-ari mo ko.
Bakit? Hindi ba totoo na hawak ko kayong dalawa ng tatay mo sa leeg? And if you don't do what I ask you, ibubulgar ko yung sikreto nyo.
Well, hindi ko magagawa yan ngayon. Kasama ko si Giselle.
Perfect! Since magkasama kayo, magagawa mo na ngayon ang iuutos ko. I want you to steal her phone.
What?
Bingi ka ba? Do you need a manual on how to steal a cell phone? Gawin mo na lang.
Bakit ba, ha? Ano bang kailangan mo sa cellphone ni Giselle?
That's none of your business. Just do it, Justine.
Hello? Hello?
Attorney, please do everything para maiakyat na natin yung appeal. Moira needs to go back to jail.
Yes po, ma'am.
Ate, are you okay?
I'm fine. Medyo masama lang talagang pakiramdam ko.
Halata nga sa boses mo eh. Alam ko may meeting ka pa mamaya. Why don't you go home first? Mag-rest ka muna.
Hindi pwede, Obeng.
Baka po mas okay na magpahinga na po kayo sa office niyo. Sige na po, huwag na po kayong makulit. Ako na lang po magsusunod ng mga gamit niyo.
Okay. Thank you, Justine.
Sige na po.
Tara ate, samahan kita. Thank you.